Bago tayo magsimula, magpakulo muna tayo ng tubig.
Kasapsap TV!
What's up mga kasapsap? Ayan, dumating na ang ating order na Asla Moldable False Teeth. Para saan nga ba to mga kasapsap? Ang Asla Moldable False Teeth ay ginagamit para yung mga siwang ng ngipin mo or hindi mo gusto yung tabas ng ngipin mo, ilalagay mo siya sa ngipin mo. <laughs> Anyway mga kasapsap, di pala ako dentista. Kaya wag niyong tutularan tong ginagawa ko. Kasi nakita ko lang siya sa Shopee at may mga bumibili ng mga normal na katulad kong tao na hindi naman nag-graduate ng dentistry na bumibili nito. At tinatry nila sa ngipin nila, napapaka-dentista sila. Anyway, sinasabi ko lang mga kasapsap, mas maganda sa dentista kayo magpapagawa ng ngipin or kung may mga sira kayo sa ngipin, diretso kayo sa dentista. Alam niyo kung bakit mga kasapsap? Actually, pinag-aralan nila yon at eksperto sila doon mga kasapsap. No? Sige, simulan natin mga kasapsap. Woo! Check muna natin yung packaging mga kasapsap, no? Yung instruction, ilalagay ko na lang dyan mga kasapsap. Instruction. Tapos pwede nyo rin naman akong sundan kung tamad din kayong magbasa ng instruction. Sundan nyo ako, pwede nyo ako sundan. Pero yung mga gagawin ko, ayon lang sa aking pagkakaunawa doon sa instruction. Sige. Etong packaging parang maganda siya mga kasapsap. Parang legit siya. Maganda yung pagkaka-fabricate ng kanyang packaging mga kasapsap. Yan. Kita ko na lang mga kasapsap. Pero may nabasa ko kanina dito na parang against siya dun sa purpose nito moldable false teeth. Ito nakasulat dito, basahin natin, wait lang. Do not use the product as a real tooth. Pagtataka ako makakasapsap kasi ang purpose niya ay para matapalan man lang o mapastahan man lang yung sa bandang kung yung pag-ayaw mong tabas ng ngipin mo. Pero nakasulat dito, do not use, parang ano lang to, do not use as a real teeth. Parang ano lang to, display o kaya parang ano siya, para accessory lang, gano'n. Sige, simulan na natin mga kasapsap. Tsaka nga pala, nagpakulo na ako kanina. Ito, pagpapakulo ko. Ito, kanina yung magpapakulo natin. Okay. Ito na, nakapagpakulo na tayo kanina. Ingat tayo sa ganito, lalo na pag mga bata yung viewers natin. Ingat tayo, no?
Ito, ingat. Kasi baka mamaya malunok. Yung packaging nga maganda. Amoy bago. Tapos ito, nakasulat dito. Ayan, may advertisement siya dito. Before saka after. Tignan natin kung legit ba talaga itong pagkaka-before and after na to. Anyway, buksan na natin siya. Yan, mga kasapsap, no? Nung binuksan ko, nakabote pala siya, mga kasapsap. Tapos, napansin ko parang bigas yung ano niya. Parang bigas. Parang bigas yung laman niya. Kukuha lang daw tayo ng ano, ng konti lang daw. Para syempre, di sayang. Konti lang kasi baka mamaya magamit ko. <laughs> Ano tayong bigas. Tapos nakasulat daw dito, lagay mo to, itong mga parang butil ng bigas na ito. Ayan, kung makikita nyo, parang butil. Kung nakikita nyo lang ha, yan. Yan. Lalagay mo daw siya dun sa lalagyan, tapos buhusan mo ng mainit na tubig. Yan. Tapos hintayin daw natin siya na lumambot na parang clay bago natin siya gawin. No, mga kasapsap. Konti lang nilagay ko kasi baka mamaya magsayang tayo. Eh, yung sa akin naman, okay naman yung ngipin ko. Sa palagay ko, <laughs> okay naman. Hintayin lang natin siya. Saka nag-ready na rin ako ng tumapong pa. Nag-ready ako ng Macromolecules Care Plus. Ayan. Ito yung ginagamit ko. In short, toothpick. <laughs> Toothpick or dental floss. Ito kasi toothpick niya, tapos ito yung dental floss. Ayan. Siyempre, hintayin natin siyang tumuyo, maging parang ano, clay. Ayan. Yan, lumalambot na siya mga kasapsap. Parang mabilis lang naman. Paano lang natin siya mga kasapsap, no? Palambutin. Konti lang yung nilagay ko, parang pang isang ngipin lang. Ay, tumalsik dugyot. <laughs> Parang pang isang ngipin lang. Anyway, malinis naman tong lamesa namin. Mag-ready ka nitong toothpick kasi parang kailangan mo to. Okay. Palambutin lang natin siya. Parang mabilis naman siyang lumambot, mga kasapsap, no?
Actually, malambot na siya ngayon. Ito, parang ganito ang mangyayari, kalambot siya. Tapos saka mo ilalagay. Pero ganituin muna natin. Tapos, kuha lang ako ng salamin. Kung kayo man yung may-ari ng Asla, ano, hindi ko po sinisiraan yung inyong produkto. Sinasabi ko lang po yung aking opinion. Lambutin natin, syempre, para mas madali siyang ilagay sa ngipin mo. Gusto ko sana ilagay doon sa pasta ko, sa ano ka, sa may siwang ko dito. Ang problema, baka hindi ko kasi matanggal, nakakatakot. Yun lang, mapagastos pa tayo. Sa 59 pesos mo, tama kung 59 pesos nakasulat, ilagay ko dyan, 59 pesos yun. Pero nabili ko siya 129 kasi hindi siya sale. Sale noon, parang ganon. Yan, pwede na to mga kasapsap. I-bold lang natin, ganti-ganti lang natin. Tapos, igaganto mo daw. Konti lang naman yung ngipin ko. Lagay mo daw. <laughs> Ingat din sa paglalagay kasi baka <laughs> malunok mo. Yan. Kaya, hindi, ito lang. Hirap ah. Medyo ano, kailangan dry din pala yung bibig mo <laughs> bago mo ilagay kasi mahihirapan ka kasi dumudulas. Oh, yeah. Ayan. Ihuhulong mo siya. Yan. Ihuhulong mo. Ang hirap. <laughs> Ang hirap malagay. Ihuhulong mo siya. Ang hirap. Wala. Ang hirap. Ang hirap ilagay. <laughs> Wait lang siguro. Ang hirap. Ayan. Kailangan magaling ka mag-ano, parang nagkiklay ka lang. Ha? Nagkiklay ka lang. Parang ano, naglalaro mo sarili mo. Ganun. Ha? Yan.
Ito, parang ginagawa mo yung sa singaw. Pas. Ayan. Ayusin lang natin. <laughs> Ayan. Ang bumili kasi nito talaga, yung partner ko. Dahil meron siyang ano sa ngipin, tapyas. Kaya bumili siya nito, hindi niya nagamit. Ngayon, binablog ko. Okay? Yan. Ialagay, ayos lang natin. Yan. Ah. Ayos lang natin yung ano natin, yung ngipin natin, false teeth natin. Ayan. Yan. Tapos, ayusin natin ng maayos. Medyo tumitigas na siya mga kasapsap, pero magmumumog ka pa daw ng malamig na tubig or kahit tubig lang. Kasi sa Baguio, malamig po yung tubig. Ganon. Para tumigas po siya, mawala yung ano niya. Okay? Parang gusto ko daw lagyan ng vampire teeth eh. Ayun lang. Lagyan natin ng, gawa tayo ng vampire teeth. Gusto ko kasi yun eh. Yan, vampire teeth. Yan. <laughs> Natin kung legit. Ang galing. Gusto ko, vampire teeth ko. Nasa bandang gitna. Ayan. Mag-ready ka dito ng tissue. Yung lasa niya, wala kang malalasahan. Parang may plastic siya eh. Yun yung nagustuhan ko. Kaya kang lalasahan. Ayan. Sana matanggal ko. Ganyan na lang siya. Ayan. Maiyak ka ha. Iyak. Ang ginagawa ng uhay ko. Ayan.
<laughs> Ayan, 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 ayan. Ayan na. <laughs> Tanggal. <laughs> Pwede mo dulas eh. Yan. Ayan. Ito yung vampire teeth. Gusto ko yan eh. Plastic. Lagay mo lang yan. Tapos umumug ka, okay? Wait lang mga kasapsap. Kala ko tubig ko. Ayan. Umumod na ako. Tumitigas na siya. Tumitigas na. Ayan. Ito yung vampire teeth. Kung ayos yan. Hintayin natin, ha? Ha, ang ano, yung tigas, hintay mo. Ano. At saka nga pala, mga kasapsap. Kapalagay ko, matutuyo uli ito. Ingat din pala, ingat pa pala pag magmumumog ka ng ano, tubig kasi dumudulas siya. Pag malambot, dumudulas pa. Pero ngayon tumitigas na, medyo <laughs> oh, parang maganda to. <laughs> Cosplay. Ay, cosplay. What the cosplay? Oh. Ayan siya. Oh. Ito, mga kasapsap. Ayan. Oh. Ang ganda. <laughs> Okay siya. Oh. Pasensyahan niyo na yung ngipin ko. Hindi pa ako nagtutoothbrush eh. Ayan. Tumitigas na siya. Ayan. Kita niyo yan? Ah, hawang naman bulb mo pa. Ah, ang ganyanin. Oh. Ayan. Ah. Ayan, <laughs> tumitigas na siya. Oh. Parang nag-enjoy ako dito sa product na to. Nagtataka nga ako eh, bakit ano? Yung mga bumibili nito, hindi naman dentista. Dapat kasi sa dentist ka din nagpapagawa eh. Oo, mahal, pero yung talent nila, yung binabayaran mo, yung pinag-aralan nila, saka yung experience nila, yung... Eh, ito, kung gusto mo lang ano, kung gusto mo lang mag-cosplay, o kaya DIY boy girl ka, bili ka nito. Kung gusto mo, kung trip mo. Para siyang laruan. Ilawan nga natin.
Para siyang binir yung itsura. Parang pwedeng gawin postiso, gawin kamuha ka ng postiso. O kaya parang binir, ipapatong mo lang kasi sa ngipin mo, di ba? Ayusin natin. Tumutulis na siya, oh. Yung isa, normal, oh. Nakikita nyo. Parang hindi naman masyadong halata. Daw, ah. Ang kakaiba, eh. Oh. Yan siya. Yan siya. Tigas na. Okay na. Yan. Parang hindi ba halata? <laughs> Di halata, no? Ganda, kung gusto mo mag-cosplay, gamit ka nito. Pero ingat ka pa rin kasi syempre baka malunok mo. Pag nalunok mo, hospital ka, tatawanan ka ng ano, mga kilala mo kasi para ang tanga. Nalunok mo yung sarili mong katangahan, parang gano'n. Alam mo. Okay siya. Okay. Hintayin mo lang matuyo. Hintayin natin. Sabi niya, ah, okay to. Pero parang ano, napansin ko parang yung tigas niya, parang ngayon, siguro hintayin ko pa. Yung tigas niya parang may pagka-clay pa rin. Pero siguro hintayin mo pa, konti. Para malaman mo yung ano, para ang ano, ano mo, hindi nalata yata. <laughs> Anyway, bago mo gawin ito, magbasa mo na ng instruction, huwag mo akong tularan na hindi ko masyadong binasa, pero ganun lang din naman. Ang daling intindihin kasi ng instruction eh. Ito yung instruction mga kasapsap ko. Kita niyan? Ito lang. Pero may words, pero syempre hindi naman lahat ng tao talagang nagbabasa ng mga instruction. Minsan yung iba, visual talaga mga kasapsap, no? Yan. Review na. Before and after. Yan. Partida mga kasapsap, ano na ako ha? Sculpture na ako. Nag-i-sculpture kasi ako. Mapapansin nyo, kung kilala nyo ako, magawa ko ng mga art piece yung ginagawa ko. Nag-huhulma, gano'n. Pero ito, nahihirapan na ako.
Kasi siyempre yung ngipin mo, basa talaga ang ngipin ng tao eh. Eh, buhay pa naman ako. Nagre-release ako ng saliva. Dumudulas yung ano niya, oh, dumudulas yung parang ano na to, yung parang ano to eh, parang clay, dumudulas. Kailangan, baka kailangan dentista ako. <laughs> Okay. Okay siya pang cosplay. Maganda. Okay. <laughs> Okay siya pang cosplay, mga kasapsap. Kung gusto nyo mag-cosplay, pwede nyo rin naman gamitin to. Pero yung gagamitin nyo to as ano, ilalagay mo sa pasta mo. Ang problema, pag natanggal, malunok mo. Ma-hospital ka pa. Kaya maganda, magpa-dentista ka talaga. Yung legit ah, hindi yung ano, braces installer ah. Huwag ganun ah. Yung mga legit na dentista dun tayo, mga kasapsap. Hindi ko naman inaano yung mga ano, braces installer ah. Hindi ko inaano. Yung mga dentista lang may mga karapatan na mag-ano sa kanila. Ako sinasabi ko lang. Mas maganda sa dentista. Mahal man, pero okay yung ngipin mo. Yun. Saka professional sila mga kasapsap. Rate na natin mga kasapsap, rate. Okay, rate natin. Una sa lahat, yung packaging, 10 out of 10. Maganda po yung packaging niya. Yung packaging ah, hindi ko pa sinasabi yung message ng mga to. Okay naman din yung message ng box, okay din. May mga konti lang, kaya 5 over 10 yung box sa akin. 5 over 10 yung message, 10 over 10 yung packaging. Maganda, okay. Yung product naman, madali siyang gamitin. Doon tayo sa mga positive muna mga kasapsap. Yung product na to, okay na okay siya. Wala akong nalalasahan. Hindi ko alam kung toxic. Search nyo na lang siguro mga kasapsap. Toxic siguro kung nalunok mo. Yan, okay siya. Ah. Yung product, hindi kasi ako masyadong ano eh. Kumbaga, mapuna. Titignan ko muna yung mga positive. Tapos saka tayo mag-negative. Okay. Maganda yung packaging, yung product maganda. Walang lasa, wala akong nalasa. Madali siyang gamitin. Madali siyang gamitin sa mga magagaling. Mga katulad ko, hindi.
Yung product, okay. Pero yung purpose niya is parang ano, parang may pagka, ano to, yung purpose niya is parang sabihin false teeth. Ayusin yung ngipin mo daw. Yan ang hindi sa akin, parang ano to, paid sa akin to. Pero yung gagamitin mo siya as cosplay, pang cosplay, mga kasapsap, okay siya. Gusto niyo ng ngipin, ganyan, vampire, ayan, ganyan, gamitin niyo. Pero yung gagamitin nyo, lalagay nyo yung gagamitin nyo sa pasta. Papastahin nyo yung sarili yung ngipin. Hindi. Kasi mga kasapsap, kahit tapalan mo yung bulok mo sa ngipin, kung bulok yung ilalim, kahit patalan mo yan, masisira pa rin yung ngipin mo. Pag nagpa-dentista kaya, ano yan, didrill kasi yung mga bulok. Nakapatungan ng pasta talaga. At yon, kailangan talaga ng professional. Pero kung may bali ka lang naman dito, for example, bali dyan, palagay ko, hindi pa rin papasay. Parang pang professional. Tingnan mo. Ewan ko lang kung mali yung pagka, parang unnatural siyang tignan. Oh, parang unnatural. Para siyang yung laruan na ano yung vampire, pang yung bata ka. Ito yon. Pakita ko, yan. Para siyang ganun yung itsura niya. Ayan. Oh, yan siya. Nakatanggal eh. Tanggal, tapos pwedeng kabit. Okay siya kung gusto mo mag-cosplay lang. Kasi baka mapansin ng mga kasama mo na, alam ko yung ngipin mo ah, asla. <laughs> Alam ko yung ngipin mo ah. <laughs> Ganun niya mga kasapsap. Ayan, ang tanong kung sulit ba itong false teeth? Kung cosplayer ka, sulit. Pero kung mga kasapsap, meron kang siwang dito, may sira talaga sa ngipin. Actually, ano, hindi ko siya recommended para sa mga gustong maayos yung ngipin. Pero yung mga gustong mag-modified lang ng ngipin, okay to. Gustong, o kaya pwede mo siyang gamitin sa ano. May mga ibang purpose to, alam ko eh. Pwede itong ano eh. For example, may mga, basta, maraming purpose to kasi para siyang clay. Clay. Ibig sabihin, imagination is your limit, mga kasapsap. Magagamit mo to kung sakasakali. Ah, shout out sa Asla. Maganda ho yung product nyo. Pang cosplay. Yan. Yan. Sulit ba to? Sulit mga kasapsap. Pag cosplayer ka. Yun. Pero, kapag gagamitin mo to as, ano, ayusin yung sira mong ngipin, hindi ko marirecommend.
Okay, mga kasapsap. Yan, mga kasapsap, no? Tapos na nating review ang moldable false teeth. At gamit ko siya, ayan. Mama, mga katakla! <laughs> Yan, mga kasapsap. Maraming maraming salamat. Paki-like and subscribe naman itong YouTube channel ko, mga kasapsap. Maraming salamat! Woohoo!